Magandang araw mga lods. Merong nagdala ng cellphone Redmi 9A. So ang sira daw nito ay LCD mga lods at saka charging pin. So tetestingin muna natin mga lods kung magcha-charge to, kung talagang may problema sa charging pin. So tingin ko mukhang matagal tong na-drain. So ayan mga lods, 0 ang kanyang ampere. Ayan, 0 ang kanyang amperahe mga lods. So ang gagawin natin ay bubuksan muna natin mga lods. Ito nga palang LCD niyan mga lods. Meron ng sariling frame. So ito ang ikakabit natin mga lods. So medyo madaling magkabit ng LCD pag LCD lang, pero pag may frame ay medyo matagal-tagal gawa ng kakabit mo yung mga maliliit na mga sensor mga lods. So ito mga lods, ito ang ikakabit natin mga lods. So mas mabilis magkabit ng LCD mga lods kesa magkabit ng charging pin, kaya inuna natin tong LCD replacement para hindi tayo pahirapan sa charging pin. At ayan ang mga lods, tanggalin natin yung likod. Then tanggalin natin yung board mga lods. Pag natanggal natin yung board ay ililipat natin sa frame ng bagong LCD. Dahan-dahan nyo lang ang pag-aangat ng board mga lods, dahil pag pinuwersa nyo ay baka mabali pa ang manipis na board mga lods. At dito naman tayo mga lods, tatanggalin natin ang kanyang dikit ng battery. So may makikita ko yung kulay puti na parang paste sa magkabila. Goma to mga lods. So dahan-dahan nyo lang na batakin. At pag nabatak nyo ay madali nyong matatanggal itong nakadikit. Minsan naman merong ang pandikit niya ay yung talagang sobrang dikit. So ang ginagawa dun ay binababad lang sa board cleaner na mechanics. Ito talagang tinatyagang batakin ng dahan-dahan, dahil pag binigla mo ay mapuputol ang white na goma mga lods.
Ayan ang mga lods, natanggal na natin yung white na rubber. So pag natanggal to mga lods ay napaka basic o napakadali ng tanggalin ng battery. Malinis na malinis. Hindi napipiing ang battery mga lods. Ayan mga lods. Ililipat natin yan dito sa LCD na may frame. So pag nilipat natin dito ay kailangan muna nating i-charge ng rekta mga lods dahil tingin ko nalobat itong battery na to mga lods. Dahil matagal hindi nagamit mga lods. So pag i-charge to ay may gamit dito mga lods yung board na may mga saksakan ng battery. Makikita mo ang voltage at ampere. So ang gagawin natin dito mga lods ay i-charge muna natin ang rekta. Pero bago natin i-charge, tingnan natin kung lobat nga. So pag may charge ang battery ay nasa 3.7 to 4.1. Pag lobat naman ay 3.6 o 3.3. Sobrang drain mga lods. Kita natin na sobrang drain. So i-charge natin to mga lods. So para ma-charge natin ay kailangan nating maka-access sa dalawang point na pinagdudugtungan mga lods. Ingatan nyo lang mga lods dahil masamang mag short circuit yung dalawang yun dahil yun ay lampas na sa battery protection na board. At ingatan nyo rin yung masundot ng tweezer ang battery mga lods dahil maaaring umusok o magbaga kung may charge pa yung battery mga lods. Ayan na mga lods, yan yung kakabitan natin ng power supply. So pag doon kayo magkakabit ay itapat nyo lang ang voltage sa 4.1. Then pag medyo medyo napupuno na ay taasan nyo ng kaunti para madagdagan nyo yung charge ng battery. Para ma-power nyo yung cellphone na ginagawa nyo mga lods.
So pwede nyo namang erekta mga lods kung may saksakan kayo ng battery, then direkta sa supply. Makikita nyo mga lods na may dumadaan na current 840 milliamps. So eto na tayo mga lods. Sa puntong ito tinaasan ko ang voltage, so naging 1 ampere siya mga lods. Dahil pag tinataasan mo yung voltage ay tumataas din ang current mga lods. So testingin natin itong kung makakabuhay na to mga lods. 3.8. Okay na to mga lods, makakabuhay na to. Testingin natin yung cellphone kung mabubuhay na mga lods. Pag wala akong repair na mga amplifier mga lods, tsaka mga LCD TV, itong cellphone ang ginagawa ko syempre para kumikita rin dito sa cellphone mga lods. Malakas tong cellphone dahil halos lahat ng tao ay may cellphone na mga lods. Puwera lang dun sa mga nasa sinapupunan ng mga lods. So ayan, testingin natin mga lods. Ayan, nabuhay na mga lods. So testingin naman natin ang LCD kung okay, kung magta-touch. Ayan mga lods, parang may humaharang sa infrared sensor mga lods. Ayan mga lods, may lumalabas na don't cover the phone, the earphone area mga lods. So naroon yung sensor. So ikakabit lang natin yung goma mga lods. Tanggal siguro yung goma nito, yung nakahalang na goma mga lods. Ayan mga lods, matapos natin ikabit yung goma na may butas ay nag-okay siya mga lods. Ayan, nagta-touch siya mga lods. So testingin natin kung nagta-touch yung lahat ng pindutan sa QWERTY. So testingin natin mga lods. Pag na-test natin ay handa nating ikabit mga lods. Okay na to, mukhang nagta-touch naman lahat. So ang gagawin naman natin ay yung pin mga lods. Tatanggalin natin yung pin. Iibahan natin mga lods. Okay na to.
Ayan mga lods ang pin niya. Sobrang tagal ay nasisira talaga ang pin pagka laging sinasaksakan ng charger mga lods. May cycle din yung charging pin. So ikakabit natin gamit ang microscope. Ingatan nyo lang yung mga flex mga lods. Baka masundot nyo ng matalas na bagay. Yun ang mga iniingatan pag nagbubukas ito mga lods, mga flex tsaka yung mga madaling maputol na mga connection mga lods. Ipantay lang natin yung ikakabit nating charging pin mga lods para hindi sumobra o magkulang ang tama ng pin mga lods. So tatansyahin natin yan kung pantay yung taas ng pin. So ang ikakabit natin mga lods ay yung pantay na pin. Kasi pag hindi pantay na pin ay mahihirapan tayong magbalik. So ayan mga lods, papantayin natin na yan. Okay na yan mga lods. Ayan mga lods, mukhang okay naman to. So ang gagawin natin mga lods ay ikakabit natin gamit ang microscope. Dati nagkakabit tayo ng walang microscope. Pero mahirap mga ka-electronics pag walang microscope. Pag kasi may microscope mga lods ay tamang-tama mong maihihinang ang mga maliliit na bagay, maliliit na mga pin, mga IC mga lods. Pero kahit may microscope ay kailangan mo pa rin mag-practice mga lods. Lalo na sa mga IC na mga ball grid array na. So mahirap yun mga lods, kailangan mo ng practice bago ka makaperfect. Sa pin, matuto ka konting practice lang. Ganun lang mga lods. Ayan mga lods, papakita ko muna sa inyo bago natin tatanggalin yan. Bago pa lang natin tatanggalin. Ang una kong tinunaw ay yung black na naka-mask sa mga pin. Sunod ay tutunawin na natin yan mga lods. At sa puntong ito mga lods ay natanggal na natin mga lods. Yan. Tanggal na natin yung mga LED na mga sobra. So yung butas dapat yun ay tanggal din ng LED mga lods para madali nating ma-shoot ang charging pin.
Ayan mga lods, medyo pangit dahil hindi masyadong sakto ang pin. Ginawan lang natin ng paraan pero matibay yan mga lods dahil makapal yung mga joint. Ayan mga lods, kakabit na natin sa cellphone. Tingnan natin kung magcha-charge siya mga lods. Ayan mga lods, sasaksak lang natin tong charger mga lods. Titingnan natin kung tatakbo ang current o may dadaloy na current. Ayan mga lods, 40 or medyo mababa yan mga lods. Halos 350 milliamps. Dapat yan ay aabot ng 500 milliamps to 1 ampere. So nagcha-charge naman pero try natin hanggang mamaya mga lods. Ayan mga lods, matapos ang ilang minuto ay isaksak uli natin mga lods. 700 milliamps to 720 milliamps. Okay na mga lods, nagcha-charge na to. So successful to mga lods. At ibibigay na natin sa may-ari mga lods. So i-charge natin hanggang sa mapuno. Okay na to mga lods.